Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your Mama Sagari Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos of videos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Taurus? So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me any information po. Ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Okay, so there's the Devil card. Oh my God, there's a black magic involved. Ngayon linggong to ay maaaring masilip mo or maaaring makita mo mismo, no, sa harap mo or sa paligid mo kung sino mga taong nananalbahe behind your back. Or makikilala mo na pagkakakilanlan ng mga taong naiinggit sa'yo. No, at the same time, there's a Two of Swords. No, may part na parang nahihirapan kang mag-decide. Nahihirapan kang gumawa ng action and decisions. No, parang sa madaling salita, madalas dito tinatamad ka. O mga yung linggong to, maaaring makaranas ka ng parang pagkabagot. No? Or parang pagka-boring or pagkatamad, no? And of course, there's a Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativities around you. Ibig sabihin, may taong nananalbahe sa'yo para mawalan ka ng gana sa sitwasyon na to. There's a Eight of Swords. So there's a lot of toxic and negativities around you. So napapalibutan ka dito ng toxic and negativities, guys. And toxic. And there's a Ten of Pentacles, no? There's a long-term success and financial security na magkakaroon ka ng pangmatagalang financial windfall. So, maaaring naiinggit with your family, no? Maaaring may mga tao sa paligid mo na naiinggit sa'yo. And of course, there's a Knight of Swords, there's a success driven. Na unti-unti rin bibilis ang takbo ng sitwasyon. No? Kumbaga, maaaring unti-unting liliwanag sa'yo kung saan nanggagaling to o anong pinanggagalingan nito. And of course, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Kung may hinihintay kayo, pay for documents, there's a possible na makuha nyo na. Ano man yung bagay na pinagpaguran nyo, aanihin nyo nito. Ano man yung bagay na pinaglaanan, pinag-ipunan nyo, makukuha nyo na.
No, even your loan, no? Yung mga loans, mga maternity, no? And of course, kumbaga yung pension, makukuha nyo na. Now, there's a devil card, you represent with the hangman. Now, there's something stuck. Ibig sabihin nito, talagang nakakaranas ka ng delays and cancellation. You know why? No, may taong sumananalbay sa'yo na para kang nakastuck, no? Nakatali na hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw para, 'di ba? Hindi maging maganda ang cycle ng situations mo. Kaya kami namalas eh. No, parang some of you baka nakakaranas ng mga complication about sa finances. And of course, there's a Five of Pentacles. Sabi ko na eh, di ba? Nakakaranas ka ng financial loss of financial crisis with the Five of Pentacles. Kakasabi ko lang na talagang tinutumbok ng ating baraha. At the same time, there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Ibig sabihin, ang pinakalason ay maaaring nasa paligid mo. Kung hindi sa business mo, nasa paligid mo lang ito. And of course, there's a Three of Swords. Oh, ibig sabihin, there's a family, own family. No? Relatives, kamag-anak, maaaring naiinggit sa'yo. Diba? May evil eye. And of course, there's a star card for healing and recovery. Huwag ka mag-alala na maka-recover ka rin. Unti-unti din gagaang yung pakiramdam mo. And there's a Ten of Cups na magiging masaya at magiging maligaya ka rin. Magiging maayos ang sitwasyon mo at magiging maganda rin ang kalagayan mo at mga bagay na hinihintay mo. No, parang mapapawi, no, yung sa dibdib mo na parang bigat, no, ngayon luluwag na yan. And there's a Knight of Wands, no, parang, alam mo yung nagtsatsaga ka na lang, pero nahihirapan ka. So, yung bagay na yun, yung talagang, kumbaga, nagbibigay sa'yo ng burden eh. So, ito yung black magic involved, no? Sumpa or kamalasan to. And there's a King of Swords. See? Putulin. Ano man yung bagay na kumukonekta sa negatibong mundo. Ibig sabihin to, may kadena nagdudugtong. Ito yun, no? Parang tali, diba? No, there is, oh, that Queen of Pentacles, maging mature ka at maging practical ka. No? How to manage and control your finances. Tutukan mo muna yung business mo, yung negosyo mo, or trabaho mo. There's a Ten of Swords. See, isa sa bagay na sumasabotahe sa iyo ay tulad ng sinasabi ko, sariling kamag-anak. No? And of course, there's the Moon card with a truth reveal. Ilalatag, ilalantad ang katotohanan. Maaring, ito na nga sinasabi ko, di ba? Malalantad ang pagkakakilanlan ng taong sumasalbahe sa'yo. Oh, spicy. Now, there is a 10, oh, there's a 10, 10, 10, something changes coming in. A major changes, ah. And of course, there's a Five of Cups. Oh my God, para manghinayang ka or para ma-disappoint ka. No? Alam nyo guys, ang ganda ng reading mo. No, it's full of happiness and full of fulfillment. But definitely, may tao lang talaga na sumisira ng magandang plano mo. Maganda yung eksena mo eh, pero there's a negative behind the scenes. No, there's a devil card.
Yun yung kailangan mong tumbukin. Ano yung pinanggagalingan nito? Ano ba talaga yung hinaing nito? Inggit. Walang gamot doon. Now, for the outcome, there's a 10 of 1. So, something burden. There's a 10, 10, 10, 10. No, complete package. A major changes coming in. No, kaya mabigat. Puno ng responsibilidad at obligasyon at bigat. There's a burden. No? Naloloka ka na, napapagod ka na, nahihirapan ka na how to manage and control these situations. And of course, there's a Knight of Wands for slow and steady. Maging mahinahon ka. Kumalma ka. No, dahil malalaman mo na kung sino ang tinutukoy ng ating baraha. There's a tower moment for a major changes. Gusto nitong masira ang iyong negosyo, hanap buhay, or either your finances and even your work or job. And there's a Four of Wands. No, no worries. So, maaaring nga magdadala to na celebration sa'yo. There's a homecoming family gathering. Uuwi ka. No? Galing ka sa international. At the same time, there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka makakaalis sa hindi maganda situations. Maliliwanagan ka na na pinanggagalingan nito at proteksyonan mo na naman yung bagay na meron ka. Mas lalo ka na magiging secure. No? At practical ngayon pagdating sa hanap buhay negosyo mo. Let's see. Hanapin natin ang anong kaganapan pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So, nandito na tayo guys. About tayo sa finances and career, love life, at kalusugan. Okay, so there is a four of Ace of Wands. So there's an Ace of Wands na magkakaroon ka ng bagong idea. No, there's a new project, a new idea, new work, new job, new business. And of course, there's a Hermit card. The answer card is here. So, binibigyan ka ng liwanag, no? Kumbaga, there is something, a brighter idea. No, bibigyan ka ng maliwanag na kaisipan hanggang sa mapagtanto mo na tama ang iyong intuition. Tama ka ng hinala at tama ka na nararamdaman. And of course, there's a Chariot card and you need to take an action from this. From this kalmado, from palaban, 'di ba? Kumbaga magiging palaban ka na at kikilos ka na. Hindi ka na para pagmasdan ko ano yung nangyayari hanggang sa bumagsak ka, ganun. Kumbaga, ikaw na ang kikilos at gagalaw para tuldukan, no? Ang kanilang kahibangan. And there's a Ace of Cups. No, there's something, a new passion. Nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamahal at hangarin mo sa trabaho o negosyo mo. And there's a Death card. No, there's an ending and a new beginning. Tatapusin na ano man yung sigalot, ano man problema pagdating sa finances mo, or even your source of income, maaari magkaroon ng transformation. No? There's a rise. No? Ibig sabihin, mamumukadkad at muling mabubuhay.
And of course, there's a Seven Wands that you're being protected or kailangan mo proteksyonan ng iyong business, ang iyong trabaho. Kasi nga maraming naninira sa'yo. So pagdating sa love life, there's a strength with a confident. Lakasan mo ang loob mo. Lakasan mo ang pakiramdam mo. There's an effort. Maging mature ka at have a discipline and respect to each and everyone. Na pagdating sa inyo dalawa ng person mo, kailangan magkaroon ng respeto at disiplina sa isa't isa. No, there's a heart-to-heart conversation na kung kinakailangan. At the same time, there's a Six of Pentacles. Magiging balance talaga. There's a give and take. Na magiging maganda ang relasyon yung dalawa ng person mo dahil magtutuloy-tuloy na ang magandang kapalaran pagdating sa hanap buhay negosyo. And there's a Wheel of Fortune with a turning back. Now, there's a destined to happen. Now, there's a something destined union. Na talagang magiging maganda ang inyong relasyon. Talagang itong bagay na talagang ito mag-uumapaw na pag-ibig at pagmamahal. Kasaganahan talaga ang naghihintay. No? At the same time, there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. Yung inyong relasyon ay punong-puno ng swerte. No? Konektado kayong dalawa, no, sa pag-unlad. No? Kailangan nyo lang talaga ng collaboration, connection, at the same time, unity, pagkakaisa. No, the more na nagkakaisa at nagbubuklod kayong dalawa, the more na lumalago at sumisibol ang panibagong blessings. No, there's a Nine of Pentacles, you have a potential for abundance. Maganda ang relasyon nyo. No? Konektado talaga kayo ng person mo na may paglago, no? Pagganda ng buhay nyo. No, pagdating naman sa kalusugan, there's a Queen of Wands, confident. No, talagang double clarification na kailangan nyo ng kumpiyansa. No, the more na mataas ang inyong kumpiyansa, the more na nagsasucceed ka. No, there's a Nine of Cups, a wish fulfillment. Gumaganda ang iyong kalusugan. Gumaganda na ang iyong pakiramdam. No, that's good. This is something the Page of Pentacles. Basta pangalagaan nyo ang inyong kalusugan, mag-invest kayo sa mga tea, sa mga healthy foods, no? Vegetable and fruits, ganon. And there's a Seven of Cups, no? At marami pang opportunities na darating sa buhay nyo. At magiging maganda ang mga plano nyo. So, kumbaga, mag-set kayo ng healthy boundaries, ha? No? Kumbaga, lahat ng bagay na plano nyo, alisin nyo yung stress, lungkot, takot, no? And of course, there's a justice card. Justice will be served. Don't you worry from the karma, no? Ano man yung bagay na ginagawa sa'yo, binigyan ka man ng karamdaman, don't you worry, babalik sa kanila yan. Makukuha nila what they deserve. Oh, just being aware. Justice is something consequences, cause and effect. Na depende yan sa action and decisions mo. No, kung gumawa ka ng mabuti sa ibang tao, magiging mabuti ang balik sa'yo. Kung gumawa ka ng masama, oh, alam mo na, karma ang katapat. Ganun yun. Kaya kailangan pag-ingatan nyo ang inyong sarili na hindi kayo makagawa ng masama sa ibang tao. No? And there's a Two of Cups, there's a partnership. Konektado talaga kayo ng person mo sa isa't isa. Maaring, kumbaga parehas kayo nararamdaman. No?
Then of course, sinasabi sa'yo dito kung sino man yung taong nanggugulo at sumisira sa inyong dalawa ng person mo, huwag ka mag-alala. Mararamdaman nila ang yanig ng hustisya at karma. Ganun yun. So let's see what is additional messages with a magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo guys, no? Pagdating naman tayo for magical fairy messages, advices for you. Okay, so there's a business venture. So see, it's all about business. So there's a new opportunities. Magtiwala ka sa tamang proseso, ha? There's a career opportunities, a new business idea. No, there's a trust and follow through a new business. And this is something, admit your true feelings to yourself, no? Kailangan mo tanggapin sa sarili mo kung ano talaga yung totoong nararamdaman mo. Stop pretending, just being honest to yourself. And there's a practice, no? Ibig sabihin, practice, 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 no? Mas palawigin mo ang iyong kakayanan, no? At ensayuhin mo ang iyong kaalaman at sitwasyon nang sa ganun lumago at lumakas ka dito. Kailangan mong, kumbaga, ensayuhin yung sarili mo na maging, kumbaga, malakas ang kumpiyansa o mataas ang kumpiyansa. For Yin and Yang Oracle card, there's a facade. Mag-ingat ka, may mga nagbabalatkayo o nagpapanggap. Impostor ang atake nito. And there's a closed door, a close off with a guarded. No, ibig sabihin dito na parang feeling mo panghihinaan ka, so kailangan mo proteksyonan ng iyong sarili. Now, there's a third eye with a clarity. So, bibigyan ka ng mas maliwanag, no, na pangitain o mga bagay na makikita mo na there's a possible na mangyari to. No? O maaaring may third eye ka. And there is a soulmate connection. Soulmate talaga kayo na person mo. And there is a fall. Lahat ng bagay na nangyari ay maaaring may magandang dahilan. Lahat ng bagay na mismo babagsak sa mismong harapan mo kung karapat dapat para sa'yo. With a Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, there's a relationship reconnecting. So, magiging maayos ang inyong connection ng person mo. And there's a marriage. So, some of you magkakaroon higher level commitment, maaaring ikasal ka pa. Or magkaroon ng something, renewal for intimacy, ganon. Mas lalo nyo mamahalin ang isa't isa. For Archangel Michael messages, go forward fearlessly. Magpatuloy ka na walang kinakatakutan, walang kinikilingan. Palaban dapat. Ganon. So let's see what is the Jesus loving quote said. There is a watch and pray that you enter not into temptation, no? Magdasal at pagmasdan mo na mailayo ka sa anumang uri ng tukso, anumang uri ng kapahamakan. No, wag mo ilalaban yung isang bagay na alam mong ikasisira ng iyong relasyon, ng iyong pamilya, ng iyong buhay, ganon. Sa lahat ng aspeto yan, ha. For Bottom of Oracle deck, there's a vacation. So, some of you mag-aari magbakasyon kayo, no? Maaaring uuwi kayo from international to local, or something na maaaring kailangan enjoyin yung sarili nyo. From Angel's number.
There is a 111 for intuition. No, ibig sabihin, makinig ka sa gut feeling mo at nararamdaman mo. At magtiwala ka sa tamang proseso. Time to implement long-cherished ideas. You are on the right track towards making your dreams and vision to reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at hand. Trust in the process. So, kailangan mo kumbaga dumaan sa tamang proseso. Kailangan na sumabay ka sa agos ng sitwasyon. Kumalma ka. No? At bibigyan liwanag to at magkaroon ka ng realization sa sarili mo. Ano ba yung kailangan mong gawin? Ano ba talagang kailangan mong ikilos sa paggalaw, no? Kailangan mong gumalaw at kumilos din sa sitwasyon na to at kailangan mong wag hayaan na mangyari to na nakainin ng negatibong mundo. No, kailangan mo mag-take ng desisyon na para baklasin lahat ng negativity sa buhay mo. Shadow work represent what? And there is a mental contest, control, power, repress. Strength isn't from winning, struggle defines strength. So see, kumbaga dun mo makikita ang kalakasan ay maaari nagmumula sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. Challenges, obstacles, struggles, ganon. What is a clarifying for a love situation? Clarifying for a love situation represent with a in fog. No, parang in fog na parang represent to na parang malabo, ganon, no? Fear, obligation, or guilt makes you stay, get clarity. No? Kumbaga, alisin mo yung takot mo. Alisin mo yung galit mo at pangamba mo. No? May mga bagay dito, manatili ka sa liwanag. Parang wag mo ilugar yung sarili mo sa napakalabong sitwasyon. What lies beneath will in the future? O wag ka pumasok sa isang bagay na alam mong napakalabo. What lies beneath will in the future? There's a running away. So, may mga bagay na unti-unti ka rin makakawala dyan. No, makakalaya ka din dyan sa sitwasyon na yan. Clarifying for life situation. Okay. So, there is a desert of isolation. Yung parang feeling mo, nakakulong sa sitwasyon na wala nang ano, parang labasan, parang feeling mo, wala nang pag-asa, but definitely you are also survivor. Na makakaligtas at malalagpasan mo din yan. Now, what is the path of the light represent what? A path of the light represent what? Represent with a kind-hearted. Oh, wow. Napaka-genuine yung pagiging mabuti yung puso mo, no? I navigate life difficulties with a positive mindset. By consciously showing kindness, I spread warmth and understanding to those around me, creating ripple of compassion na talagang pinapakita yung pagiging mabuti dito kahit sa hirap ng problema at mga pinagdadaanan mo at anumang sitwasyon nito, nananatili ka mabuti ang puso mo. Grabe. Grabe, grabe yung pagiging mabuti mo dito. So let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo with the pick a card yes or no.
So guys, before anything else, no, ang pick or yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No, pipili ka dyan. And of course, mag-isip ka muna na magiging tanong mo at pipili ka within 1, 2, or 3 kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. No? Kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. At maraming salamat po pala sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa solid subscribers and solid followers natin dyan. And of course, sa mga bagong subscriber and followers natin, welcome to our channel. At the same time, maraming salamat po sa mga silent viewer. Please po, mag-iwan kayo ng ano, bakas, no, ng kayo ay naka-relate dito if ever. So, guys, pasensya na rin po pala kung bihira tayo makapag-upload. Gawa ng may mga pasyente tayo, no? And of course, may mga client tayo online. So, we do also healing session or gamutan, no, every Thursday lang po, no? If you want to book a reservation for time slot, just let me know. And of course, kung gusto mo mag-proceed po ng private tarot reading, just let me know. Magpa-reserve kayo ng slot. So guys, let's see. What is a pick a yes or no? So let's start with the number 1. There is a yes. Hot opportunities, fire up, burning desires fulfill. Naglalagablab na oportunidad na maaaring nag-uumapaw na saya at talagang masaganang pamumuhay. Number 2. No, there is a number 2, misdirection, recalibrate your course. No, ibig sabihin dito, no, may mali kang desisyon na ginawa sa buhay mo, kaya mo to nararanasan. So, ibig sabihin nito, mayroon kang sinuway o mayroon kang bagay na hindi dapat ginawa. Aha, kaya sinasabi dito, itigil mo na. No, itigil mo na. There's a number 3, there's a no. Stuck inside your head, brain freeze, overthink it, no? Kumbaga ngayon, parang feeling mo nakastuck ka sa sitwasyon na hindi ka makaalis, hindi ka makalaya, no? Kailangan iwasan mo na mag-isip, no? And of course, surrender mo sa ating divine lahat ng bagay na yan. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 1 and October 7 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush!